So ayun guys, meron na naman akong gagawin kalokohan. So, yun sa video ni Sir Gavin, yung mangga. So sakto meron kami mangga. So pauwi pa lang yung mga bata galing eskwelahan. So gagayahin natin yan, pero ibahin natin yung style. Mublo laki. <laughs> Tingnan natin kung ano magiging reaction nila. Ito, ano, may bulok. So, hinihintay na lang natin yung mga bata. So, yung gagawin ko, maglalagay ako ng asin dito. Pero konti lang. Ayan. Dito ko lalagay. Ma, mangga di mo? Mangga. Mangga.
Itong isa ka bilog na? Ginano mo ito ni Jeremy? Itong gintago mo?
At na. Ito ang kaso.
Ito.
Sawsaw mo. Hindi maasim, no?
Hindi.
Tapos pag sinawsaw mo dyan, magiging maasim.
Kagabi, gasulat ko may ginakaon ko.
Tapos, sarap.
Dumangi. Ma, may meeting ako sa ano, Biyernes.
Hindi naman.
Oy! Tudloy ko sa out ko, be. Kuya!
Tuloy dito. Tuloy.
Sabi mo nini.
May bayad ka mo? Dasig mo.
Hindi ba? Sabi, abi namon.
Wala ko pala rin.
Leader.
Ako man ang leader sa mga buwan ng
<laughs>
Sa ano pa?
Ito yo. Sarap ng mangga eh.
Sausaw diri.
Kapitan kami.
Sikat ka.
Yan, mauubusan na ng mangga.
Si Jewel pa ka na.
Wala alamang?
Ha?
Tanga, di maasim no?
Ah, asin.
Jewel! Sabi mo, maubusan ka, bahala ka, wala. Ito na lang natirang sa ano, mangga.
How dare you to eat this?
Diba, di maasim? Akin, pag sausaw mo, maasim tayo.
Ano ginakain ko kagabi?
Kulang pa oh. Dagdagan natin.
Go!
Dagdagan natin.
Go! Kuya, dapat
Dagdagan natin.
Yung hindi ka pa
Damok-damok ako. Tiga video ba?
Tanga, di maasim yun.
Hindi damok-damok mo?
Bibigay.
Hindi ko
Hmm? Sarap-sarap eh.
Mama, damak-damak ka ulo ko.
Joke-joke lang na ni kuya mo, wala tana.
Tanga, nilagay ko lang ng asin eh. Ito naman di ba biro eh.
Wala tana.
<laughs>
Feeling kita na gibutan.